Ba, Janiko, Inta, Ko, Ne, Te, Sho, She, Sa, Ko, Ba, Ku, Bi, Ki. Cheneko, Shinta, Honte, Shaka, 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 Shaka.
Nai. Nai. Ikuwa mae tasai.
Bastos kang nilalang ka.
Nai ka.
Shikatone.
Nai. Susuwa mamay ka. Ikaw unang nilalang.
Sir, huwag ka magsalita.
Ano pa ang gusto mong malaman?
Shikana hone. Hantataka, non takani hatoko takara takasu.
Nai kuwa mae. Hanggang kailan ka dito malaman lagi sa lupa?
Nokone. Nokone.
At ang propesiya, ang pinag-uusapan natin kanina.
Ataka, dekataka, shisha, te, torere, tena, to, hone.
Nai.
Chaka tokre.
Kuha ang ballpen sa papel.
Chaka rokotone. Na, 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 na. Chaka raka tokotone. Iteka, tokaraka, saksoko, sakere, totoko, sarana, kanakane.
Kuya.
Teke, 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 teke.
Kuya.
Patungan, pare.
Ang sinasabi mo, nasasabog sa norte.
Patungan, patungan.
Shikanaka.
Patungan yan, pare.
Takanone, ha?
So,
Sokone kanata, shintano, nakane, tene, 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 nara, ho, darara, bakato, shintano. Sheke! Sheke! She!
umupo kayo.
Bumalik ka.
She!
Iya, pare.
Sheke, neke, ten, tene.
Hindi marunong kasi ako, pre.
Ke, ke, na, ato, shindogoro. Te, nakani no, soko na ha, po, tokoro ta, sanahi.
Walang kapatat mo.
To, sheke, sanahi tokoro ta, na, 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 na. Bata, maaari ko bang gamitin ang iyong katawan para makagawa ng maayos na sulat? At wag na wag mo akong tatraydurin. Tandaan mo yan.
Pumayag ka na, Gerald. Sulat mo kung sulat mo kung anong kung anong pangalan niya.
Ano po ba yung ano?
Sulat mo pangalan niya at ang propesiya.
Isa pang papel. Papel, papel.
Pahingin papel at ang propesiya.
Sino pinaniniwalaan mo? Hindi ka naniniwala sa Diyos? Mag-usap tayo ulit. Sige. Isulat mo ang propesiya kung saan siya sa norte nanggagaling ang pagsabog.
Kaya, dyan na na na. Ito na, kanta sana. Hindi ko mapagkatiwalaan ng batang to. Mahina pa ang katawan.
Ano gagawin natin?
Si Kanote.
Ang pangalan mo.
Toko.
Ang pangalan mo. Unang nilalang.
Noko sa ne koro wa toko ni tasu boko ne saki wa. Wa kato ne hete so ga takuru shini hana na ka ka ta tare to.
Ito ang pangalan mo. Ito ang pangalan mo.
Nakana. Nakana, nakana, nakana. Eh.
Tosoku amai.
Toko ne. Nina no ho.
Uka anay bakai.
Noke, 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 noke.
Tosoku makai makai.
Ne, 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 ne. Noke, noke, nokane, nokane de, sete, toko naka.
Dito ka raw, sir.
Ne, te ko to.
Ukuma.
Se, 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 taka.
Taiku.
Se, ke, se, se, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne. Na, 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 ka, to, tora. Ne.
Yoga.
Shi, na, no, na, na.
Sir, charger.